Kaya mo bang magbuhat? Kaya nyo ba ng night shift? Ganyan lang. Simple lang. And I said yes. Hi guys! Good morning and welcome back to my vlog. This is me again, CrazyPanda. And kung bago ka lang guys dito, please do me a favor, subscribe my channel. And thank you guys for support. Na-appreciate ko yun. So anyway, sa lahat ng hindi nakakakilala sa akin, ako po si CrazyPanda. 6 na taon na ako ditong OFW sa Taiwan. And for today's video guys, let's talk about gaano nga ba katagal ako nag-apply sa Pilipinas papunta dito sa Taiwan. And ano yung tips na maibibigay ko sa inyo kapag kayo ay mai-interview para sure or hindi naman sure, para may chance na matanggap kayo. Meron kasi tayong isang subscribers na nagtanong kung meron daw akong video tungkol or related dito. So eto na yon, gagawan ko pa lang. Relax lang, <laughs> charis. So andito ako ngayon sa park, ayan, nakaupo ako dito. And bago ako bumalik ng apartment is let's talk about that first. So ayun na nga. First of all guys, I would like to tell you to all of my fellow Filipino na nag-a-apply dito pa abroad is at first wala akong balak mag-abroad. Bakit? Kasi takot ako guys. Hindi ko alam kung anong merong buhay sa abroad. Takot ako sumakay ng eroplano, takot ako na mapatay kasi feeling ko guys, kapag nag-abroad dati is yung kabila mong paa is nasa hukay na ganon. Yun yung sabi nila. Pero nung nakarating naman ako, hindi naman pala ganon. So siguro depende sa trabaho na mapupuntahan mo at depende sa bansa na pupuntahan mo. Pero dito naman sa Taiwan is very safe and maganda naman ito para sa lahat ng mga OFW natin. So ayun na nga guys, gaano ako katagal nag-apply papunta dito sa Taiwan? So ang sagot po is hindi naman inabot ng taon, hindi inabot ng 9 na buwan, hindi inabot ng 6 na buwan. Siguro hindi ko na matandaan pero siguro 3 months. Kasi di ba wala akong balak mag-apply pa abroad. So ang nangyari kasi guys, sinamahan ko lang yung aking ka-dorm na mag-apply kasi gusto niya talagang mag-try pa abroad kasi meron siyang relatives na nasa abroad. So nung pumunta na kami ng agency at sinamahan ko siya, nag-try ako guys na mag-apply. Oo besh, nag-try lang ako. Tapos ang nangyari, to make it the story short, is natanggap ako tapos siya hindi. So yun, ang nangyari guys ay yun, hindi siya natanggap at ako ay natanggap. Kasi mayroon, bakit nangyari yun guys, hindi siya nakapasa sa height at ako kasi medyo mataas ako sa kanya ng konti. Meron kasi guys na mga company dito sa Taiwan na may limit sila sa height. Bakit sinasabi na may limit sa height?
For example, mataas yung mga machine na hahawakan nila, of course, kailangan nila na mataas yung tao. So ngayon, kung hindi ka qualified dun sa height o dun sa limitation ng height nila, ibig sabihin hindi ka napapaline upin ng agency dun sa company na yon. Pwede ka naman mag-try sa iba, pero siya hindi na nag-try eh, yung kaibigan ko na yon. Tapos meron din guys na mga company na for example may limit din sila sa weight. For example, bawal sa yung sobrang taba or bawal naman yung sobrang payat. Ganon dito guys sa Taiwan yung mga company dito. Bali guys, yung company pala dito guys, pag sinabi na hiring sila, kung ano yung kailangan nila, yun lang talaga yung kukunin nila. Hindi sila guys mahigpit sa mga qualification. For example, graduate ka dapat ng college, dapat ganito yung course mo, no. For example, as long as nag-graduate ka ng high school and then, example, itong company na ito is kailangan mong magbuhat ng 46 kilogram or whatever, qualified ka, then pasok ka sa banga. Ganon. So, ganyan yung pinagkaiba ng pag-hire nila ng Taiwan sa mga tao kumpara dyan sa Pilipinas. Alam niyo, sa Pilipinas, aminin man natin sa hindi, napakahirap maghanap ng trabaho kahit nag-graduate ka ng college. And makakuha ka man ng trabaho, talagang, alam mo yun, hindi sasapat yung kikitain mo. So sana yun yung magbago sa Pilipinas, na sana wag silang masyadong mahigpit sa mga qualifications sa pagtanggap ng empleyado kasi bigyan sana nila ng chance yung mga tao, especially dun sa baguhan, nakaka-graduate lang or whatever, na matuto, na ipakita kung kaya nila yung trabaho na yon. For example naman yung sa computer, as long as marunong ka ng computer, kasi yung skills guys, napapag-aralan yan. So ayun na nga guys, pagkatapos noon na makapasa ako doon sa qualification ng mga company na hiring is pinabalik ako ng company ay ng agency para sa exam at sa interview. Pagkatapos nga nung guys, ilang araw ay bumalik ako and then nag-exam ako and interview. Nung nag-exam tayo, nakapasa tayo guys, and nag-proceed tayo sa interview and we have to wait for like an hour para doon. And after namin ma-interview guys, sinabihan kami ng aming agency na antayin lang yung post nila sa lahat ng maseselect ng company. So nag-antay kami guys, siguro ilang linggo din. Ilang linggo lang noon, 'di ba nag-apply ako, ilang linggo pinabalik ako for exam and interview, and after no sinabihan kami na iintay na lang na ipopost nila or ite-text nila yung lahat ng na-select ng company na nag-interview sa amin. So, ayun na nga, umuwi kami. Tapos after ilang linggo guys, siguro 3 weeks, hindi ko na matandaan guys, 3 weeks or 2 weeks, inantay namin yung result kung sino lahat yung mga na-select ng company na yon. Pagkatapos, kinakabahan ako guys kasi nung nag-post yung agency namin, andun na lahat. Tapos ako kasi, ang surname ko is started from letter V, Victory. So, syempre tinitingnan ko isa-isa, ganyan, kabado ako. Tapos nung na-select ako guys, sobrang saya ko. Hindi ko alam kasi wala akong planong mag-abroad. Tapos inantay ko talaga yung result and nakita ko nga yung pangalan ko doon and I'm so happy.
Tapos wala akong kapera-pera noon kasi that time may placement fee pa. So, hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pera. Tapos sinabi ko sa papa ko ganyan, na-select ako. Tapos tinulungan nila ako kung papaano. And also nag-lending din ako para ma-provide ko yung needs ko, yung placement fee doon. Tapos ayun na nga guys, after that, siguro inabot kami ng almost isang buwan pa sinabi sa amin na, oh ito, asikasuhin nyo na yung mga requirements nyo, mag-medical na kayo. And pagkatapos nun guys, after ilang months, siguro, oh, 1 month mahigit or 2 months, ganyan. Hindi ko na matandaan, pero guys, hindi aabutin ng 3 months, hindi tatagal ng 3 months, or hindi higit sa 3 months, nakaalis na kami papunta dito sa Taiwan. And finally, I'm here, 6 years na ako dito sa Taiwan guys. Ngayon guys, pagdating naman sa interview tips, ano ba yung maisasuggest ko sa inyo na pwede ninyong isagot kapag kayo ay in-interview? Kasi baka may magsabi sa inyo, ang galing nyo naman na select agad kayo, ang galing nyo naman na wala pang isang taon or ano, nabilis agad kayong natanggap. Guys, huwag kayong panghinaan ng loob kung may mga nag-a-apply sa inyo dyan na inabot na ng taon, tapos ano, pagtiyagaan nyo lang. Kasi before naman ako mag-apply papunta ng Taiwan is, nag-try din ako sa ibang agency at na-hire din ako sa pa-China, ganyan, mentor ng nanny kasi graduate ako ng college at sinabi nila na yun nga daw yung job na may offer nila sa akin is mentor ng mga nanny, pero hindi ko tinanggap yon. Pinili ko ang Taiwan kasi nga malapit sa Pilipinas and I heard na mas maganda yung Taiwan is easy and friendly yung mga Taiwanese, ganyan. So ayun na nga guys, pagdating sa interview tips, kung itatanong ninyo ako ano ba yung secret, simple lang, walang secret pagdating sa interview. Walang secret sa kahit na anong bagay guys. For example, kayo ay na-interview, dapat ang unang-una ninyong gagawin guys is mag-research kayo ano ba yung ina-applyan ninyo. For example, you are here to apply for the position as a factory worker. Kailangan magkaroon kayo ng idea ano ba yung trabaho, ano ba yung ginagawa ng isang factory worker. Ganun lang kasimple. Dapat may idea kayo dun sa specific position na ina-applyan ninyo o yung trabaho na ina-applyan ninyo. Pangalawa, dapat alam ninyo kung papaano ninyo isinulat yung resume ninyo. Kasi guys, ang mga interviewer dito sa Taiwan, it's either Taiwanese man yan or broker, magbe-base lamang sila dun sa resume na ginawa ninyo kasi yun yung ifo-forward nila doon sa company. So kapag tinanong nila kayo, walang pasikoy-sikoy, titingnan lang nila yung resume ninyo, yun lang yun. So kapag alam ninyo kung paano nyo sinulat yung nasa resume ninyo, sobrang easy. Ngayon pumunta naman tayo guys doon sa introduce yourself. Usually guys, lahat ng interviewers sinasabi is ganito: Okay, tell me about yourself or introduce yourself. A lot of people, I heard a lot of fellow Filipino na nagbibigay ng tips is ganito, ganyan, ganyan, ganon. Kailangan magpakitang gilas kayo. No. For me guys, ito para sa akin lang, it's either na maniniwala kayo or kukunin niyo yung opinion ko, choice nyo na yon. Pero for me guys, ganito. Kapag sinabi na, okay, introduce yourself, iklian nyo lang, simplihan nyo lang, and say what is the most important. Hindi nyo kailangan magpakitang gilas kasi the more na ginagawa ninyong complicated, the more na dinadamihan nyo yung sinasabi niyo, the more kayong mahihirapan kasi the more na dadamihan ng question ng mga nag interview sa inyo. Ako kasi nung tinanong ako or sinabi sa akin, "Okay, tell me something about yourself," and binigyan ko lang na sila ng simpleng sagot. As in talaga, "Okay, my name is Shirley and I've graduated as BS Office Management and I'm here today and applying for the position and something like that as a factory worker." And wala naman silang sinabi na wala na silang tinanong ng higit pa doon. Sinabi lang nila kung kaya nyo ba na, ay kaya mo bang magbuhat, kaya nyo ba ng night shift, ganyan lang, simple lang. And I said yes. And then parang may pinatry sa amin na squat, something ganon. Kasi parang tinitest nila kung kaya nyong gawin yung, kasi sa area, sa production guys, ganun yung mga gagawin ninyo. Kaya yun yung gusto nilang makita. And after nung paglabas ko ng interviewer, ganun lang guys, simple lang. So, yun lang yung tips na maibibigay ko sa inyo pagdating sa interview tips. Walang kinemeng kung ano-ano. Kasi guys, dito sa Taiwan, lalong-lalo na pag mga Tseko ay mag-interview sa inyo, simpleng-simple lang. Kung ano yung kailangan nila, kung ano yung gusto nila maitanong sa inyo, yun lang. Hindi gaya sa Pilipinas na halos itanong na buong buhay ninyo, ganon, di ba? So, ayun lang guys, sana nakatulong ako and masasabi ko lang sa inyo, may simple message lang sa inyo sa lahat ng aspirant. Tama ba yung word ko? Basta sa lahat ng nag apply papunta dito sa Taiwan, kung nahihirapan man kayo, kung it takes so long before kayo matanggap or like inabot na kayo ng taon, inabot na kayo ng months, and minsan you wanna give up, guys, kung gusto nyo talaga, pagtiyagaan nyo lang and for sure one day, meron isang company na maniniwala sa inyo and trust me, masasabi mo na worth it lahat ng yon. So, ayun lang guys, be yourself pagdating sa sinasabi natin na tips, interview. Walang secret guys, just be yourself, magpakatotoo ka lang and trust me, mas madali kang masiselect kapag ganun. Don't make things complicated. Huwag masyadong mag-over words. Simpleng sagot sa simpleng tanong. Ganun lang yun guys. And yeah, Kung nahihirapan kayo, tiyagaan nyo lang and ayun. So, sana nakatulong ako sa inyo kahit papano and I just want to tell you guys na subukan nyo lang and kung gusto nyo talaga makarating dito, try and try. Kapag para sa'yo, para sa'yo. Kapag hindi para sa'yo, hindi para sa'yo. And kung hindi man talaga para sa'yo, at least trinay mo, di ba? So, ayun lang yun guys. Thank you for watching and I hope nakatulong ako sa inyo guys and sa lahat ng applicant dyan or paalis na papunta dyan sa papunta dito sa Pilipinas. Kita-kits tayo dito sa Taiwan. Bye!